So kalakal pa more, Lodi. Jackpot, dalawang tumbler. May dalawang paso pa. So linis muna tayo idol ng ating kalakal. Ayan, nakakalakal tayo. Swerte. Swerte tayo. So galing ito idol sa kabilang bahay idol. May lawan, may laman dang sawa. Tinapon namin. Hiningi namin yung tumbler, dalawa. So may kasama pa siyang paso. Ayan oh. Talagang mayroong ano, mayroong biyaya talaga sa ano idol, sa basura. So dalawa to idol, dalawa. So ayan to idol oh. Naka-jackpot tayo, naka-jackpot. So buti na lang idol, uh, binigay na sa atin ni ate yung ano, tumbler. Oh, ganda oh, bagong-bago pa oh. So papakita ko lang sa inyo idol yung kung ano yung laman niya kanina. So yan idol oh. Yung bahay ng sawa kanina. Ayan, binaw namin. Tapos ito pa yung isa, ayan oh. So kalakal muna mga lodi. So ipapakita ko lang idol kung saan namin kinuha kanina. Ayan. So idol, uh, dito namin galing kanina yung tumbler na dalawa. Ayan, dito namin kinuha. So binigay naman sa atin ng may-ari. Ayan. So may pira talaga sa basura lodi no. May biyaya talaga sa basura. So kalakal pa more lodi. Jackpot, dalawang tumbler. May dalawang paso pa. Iba taga lodi pag siniswerte ng kaunti.
Kagandahan dito, Lodi. May free pa, no? May free pang paso. Dalawa. Ah. So paano yan, idol? So hanggang dito na yung ating munting vlog. Ah, kalakal pa more, no? <laughs>